Mga kasama, oh, kapit namin tayo so. Sa, oh, rotate your this.
Hindi, i-rotate mo raw, ganun daw. Ganun lang daw ito.
Oh.
Ayan.
Oh, yan mga kasama.
Ito yung plywood, plyboard.
Yan. Oh, yan.
Ah, pinahiran niya ng waterproofing.
Ang waterproofing. Yan, waterproofing yan. Oh, finish.
Hindi, hindi pa. Baka wala kang ano, load.
Ayun, may load to.
Ay, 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 ay. Ay, hintay mo lang.
Yan.
Ayan lang. Ito yung naikabit namin.
Hmm, yan, kinabit namin mga mga kasama, oh. Yan.
Tapos ito yung ginagamit natin.
Ito, yan, yan. Hmm.
Ang tawag ito ay lagsak.
Yan. Lagsag.
Lansag.
Lagsag. Yan, paris.
O epoxy.
Yan, paris yan, paris.
Ito yung A, ito yung B.
Yan ang B.
Tapos kailangan gumamit ka ng tubig para hindi ka, ayan, para hindi dumikit.
B. Tapos tubig, yan. Yan, ang E, E na laksag, epoxy. Na laksag, yan. Yan. Hmm, yan ang, yan ang uling.
Ito ha, bakit maitim? Ano to? Plywood, tapos pinahira ng waterproofing na ang ginamitan natin ay boy, epoxy Boysen.
Oh. Waterproofing. Yan. Nag-bisyo yung ano ko, ano.
Yan.
Yan, yan, mga kasama. May level bar.
Ito yan oh.
Yan, level namin yan mga kasama, oh.
Paghaluin mo to, tsaka kukuha ka rin ito.
Yan. Oh, oh, yan. Ang ganda, di ba mga kasama, oh.
Ayan.
Kita nyo sa C R yan, sa C R. Yan. Uling mo na ang
Ayan ah. Actual na pagkakabit namin ng
aktual, oh, aktual, oh.
uh, lansag.
Laksag.
Kasi hindi tayo gagamit ng adhesive. Bawal. Kasi ano to eh.
Bawal.
Ah, plywood.
Plywood.
Plyboard ang ating didikitan. Yung nakikita nyo yung itim.
Hmm.
Yan ay waterproofing.
Yan. Waterproofing yan.
Gagamitin ng lansag na A, epoxy.
B.
Tapos ito, epoxy B.
Hmm.
Ang gagawin yan, parang tinapay lang yan.
Epoxy B. Hmm.
Ayan, mamix mo yung ganon.
Yan. Tinapay. Hmm.
Tapos, para hindi ka dikitan sa kamay, ah, mag-ano ka ng tubig.
Tubig. Hmm.
Ayan. Kasi mimix mo ng ganon.
Hmm.
Ayan, parang tinapay lang ha. Ayan ha.
Tinapay. Yan.
Ayan, kailangan mamix yan. Hanggang sa mag-init.
Hmm.
Ayan, mainit-init na yan. Kasi pag hindi ka nagtubig, didikit yan. Kaya ba di?
Hmm.
Kaya kailangan
Didikit talaga yan sa kamay. Kailangan laging may tubig.
may tubig ka, handa. Ayan ah, na-mix na siya.
Hmm. Hmm.
Ngayon, gagawin natin.
Hmm. Hmm. Yan na, dito, lalagay na dito.
Ah, ayan, oh.
Hmm. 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 Yan o, yan o.
Ilagay ni Buddy.
Yan. Hmm.
Walang kabad.
Hmm.
Ilo lang kami. So, ang tawag dito ay lansag.
Lansag.
Epoxy.
Lansag.
A N B.
Hmm. Yan, mga kasama, ting tingnan nyo lang ang ginagawa namin mga kasama. So, paano pag ano namin, oh. Oh, yan. Tingnan nyo lang mga kasama, magko-comments lang kayo ha. Kung magpapatiles kayo sa amin, sige.
Tawagin nyo kami ni Aring Densyo.
Anytime. Hmm. Oh, tingnan nyo kasama, oh, yan, oh, yan, oh.
Ito, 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 ito.
Oh, okay, oh, oh. Oh, yan mga kasama.
Kailangan dapat.
Oh, lapat yan, na lapat talagang kanto kasama. Ayan. Oh.
Ayos, ayos.
Ayos, ayos kasama, ayos. Ayan. Ganda na, oh, no? Kita ni Priya.
Oo.
Hmm.
Kintab. Tapos na yung ano, wall. Plywood wall.
Plywood.
Basic. Oh, basic. Basic. Live tayo, live. Ay, wala akong load pala.